Hello, good morning po. Ito po si Brother Roy. Just wanted to share Jesus' words sa pamamagitan ng Biblia, Banal na Kasulatan. No? Alam niyo po, in Matthew, in the Sermon on the Mount ni Jesus Christ, no? After niya magturo patungkol sa pananalangin na may pag-aayuno, no? Doon kasi may nakita si Jesus Christ na may mga nananalangin na may mga talagang pagpapaimbabaw, no? May pagpapakitang tao, no? Para sila ay kahabagan, sila ay tularan, no? Hindi gusto ni Jesus Christ yun. Mas gusto ni Jesus Christ kung mag-aayuno ka, mas maayos ka, hindi nakikita, hindi obvious na meron kang ganong ginagawa para sa pag-aayuno o fasting. Ngayon, after that, nagturo ang ating Panginoon Kristo, saan ba dapat tayo nagkakaroon ng kayamanan? Dito ba dapat sa lupa o sa langit? Yun po yung tatalakayin natin sa umagang ito, na itinuro sa atin ng ating Panginoong Kristo na importante pong maintindihan natin na kung saan dapat tayo nag-iipon ng kayamanan. So, umpisahan po natin, no? Sabi ni Jesus Christ in Matthew 6:19, no? Sabi niya po, no? Sundan niyo po ako kung meron kayong mga Biblia. Huwag kayong mangagtipon ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y nangunguha at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Tignan niyo po mga kapatid, ano, which is very true na sinabi ni Jesus Christ. Alam niyo po, that time nung nangangaral si Jesus Christ, ang mga kamalig nila, totoo, hindi kagaya ng mga storage natin ngayon, no? Yung mga storage natin ngayon, may freezer, merong mga yelo, merong mga talagang mga proteksyon ng ating mga ini-invest, no? Hindi kagaya noon na talagang pag naglagay sila dun sa kanilang kamalig, maaring sirain ng tanga, maaring sirain ng kalawang, maaring sirain ng mga insekto, o yung mga kanilang mga iniimbak doon, eh talagang masisira. Kaya pinaliwanag ni Jesus Christ that time na yun ginawa niyang halimbawa, which is very true. Totoo naman po, kahit ano na nandito sa lupa, talagang nasisira. Whether we like it or not, gamitin mo man o hindi, nasisira po talaga. At remember mga kapatid, meron po tayong na-observe na merong namatay. Dahil sa sobrang yaman niya, isinama niya yung kanyang mga kayamanan doon sa kanyang libing, sa kanyang libingan. Hindi niya man talagang kung saan ini-store ang kayamanan. So ang ginawa niya, nung in-store niya, sinama niya doon Pinasama niya according dun sa will of testament is ipinasama niya yung kanyang mga kayamanan, yung kanyang mga ginto, yung mga kanyang mga important things, isinama niya dun sa kabaong at iba ay sinuot. Alam nyo, hindi pa po lumilipas ang 24 hours ang nangyari. Binungkal po muli ang kanyang libingan at ninakaw ang lahat ng mga kanyang kayamanan na tinatangkilik nung siya'y nabubuhay pa. Nakita niyo po yun mga kapatid, na totoo naman na merong magnanakaw. Hindi po gagalangin na magnanakaw yun, no? Kukunin ng magnanakaw yun mga kapatid. So ano pa? Tignan niyo yung mga gamit natin. Kusa, kahit anong gawin mo, kakalawangin yan. Kahit anong gawin mo, sisirain ng tanga yan. Mangyayari at mangyayari. Yun po yung sinasabi ni Jesus Christ. Huwag daw tayo mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. So, hindi naman po masama na tayo'y nagkaroon ng mga sasakyan, magkaroon ng mga motorsiklo, ng bahay, ng lupa. Hindi naman po masama yon. Pero ang sabi ni Kristo, kung mag-iipon tayo ng ganon, wag dito. Wag yun yung pagsisikapan nating ipunin kung hindi ipunin natin yung para sa langit na doon ay walang sumisira. So sabi ni Jesus Christ in verse 20, kung mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit na dooy hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at dooy hindi nangahuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Oh, which is very true naman mga kapatid. Yung buhay na walang hanggang, mananakaw po ba yun? Hindi po mananakaw yun. Ang buhay na walang hanggan o salvation, that is ano po, no? Individual. Hindi po pwedeng masisave ang aking asawa sa pamamagitan ng aking pagsampalataya sa ating Panginoong Kristo. Ano pong pinupuntuhan ko? Yung salvation po, individual po ito, no? Ibig ko sabihin, hindi po ito mananakaw kahit ng asawa mo, ng anak mo. O, ito po yung nai-store sa langit. Ito po yung nakikita ng Diyos sa ating mga puso. At yung mga mabubuting gawa natin na bunga ng ating pananampalataya, ito po ang nakakakita nito, ang ating Diyos na nasa langit. At ito po isinusulat sa aklat ng buhay. No, mga kapatid, yun yung importante, na talagang ito'y hindi po mananakaw, hindi rin masisira, hindi rin kakalawangin, no? Yung buhay na walang hanggan at saka yung reward na ibibigay sa atin ng ating Panginoong Kristo pagharap natin sa kanyang hukuman, ano? So, yun po yung sinasabi ni Jesus Christ. At dito, sabi niya po pa doon sa verse 21, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman doroon ang iyong puso, which is very true, mga kapatid. Subukan po natin, no, mag-invest tayo na mag-invest kahit na sabihin nating mga lupa yan, no, sa mga malalayo. Totoo naman, pag nag-invest ka, lumalago na, nagkakaroon na ng magandang bunga. Tapos ang nangyayari nito, aagawin na yung attention mo, doon na magiging focus mo, yun na yung jojosin mo, yun na yung magiging priority mo, yun na yung magiging buhay mo. Instead of na ang gagawin mo, mauuna ang Diyos kaysa sa lahat ng iyan. Kasi lahat po ng iyan mawawala. Lahat po ng iyan ay malulusaw. Lahat po ng iyan ay mapupunta sa wala. Nakita niyo po, pag tayo'y namatay, wala tayong madadala. Pumunta tayo dito sa lupa, no? Binigyan tayo ng buhay, ng pagkakataon ng Diyos na mabuhay dito sa lupa. Para saan po? Para po sa mabubuting gawa, para po paglingkuran ng ating Diyos na makapangyarihan, pag-ibig sa kapwa, no? Yun po ang binigay sa atin ng Diyos na gamitin natin ito para sa kapurihan ng Diyos. Ngayon, doon po sa pagkakataon na yun, binigyan nga tayo. Pakatapos, nung binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na mabuhay sa lupa, ang ginawa naman natin, nung nakilala na natin, even sa kilala na natin ang ating Panginoong Kristo at tinanggap natin siya bilang Panginoon tagapagligtas, ang ginagawa naman natin, mas inuuna pa natin yung kayamanan kaysa sa Diyos, kaysa sa paglilingkod sa Diyos. Kaya sabi po ng ating Panginoong Kristo, dahil kung nasaan ang kayamanan mo, nandun ang iyong puso, which is very true. Pero kung ating kayamanan, totoong nakatutok sa buhay na walang hanggan, totoong nakapokus doon sa pangako ng ating Diyos na sino mang sumampalataya sa ating Panginoong Kristo sa John 3:16 ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan at hindi mapapahamak. Ang kapahamakang ito, ito yung ikalawang kamatayan po. Imagine, no? Dito nag-store ka ng napakarami. Sabihin natin ikaw na yung pangalawa sa pinakamayaman. Pero pagkatapos ng buhay mong ito, sa impyerno ka mapupunta dahil mas minahal mo yung kayamanan sa lupa kaysa yung mag-impok ka ng kayamanan sa langit. Unang-una sinabi ng ating Panginoong Kristo, yung sinugo kong anak na si Jesucristo, sampalatayanan nyo para malaman nyo ang aking kalooban. Di ba po? Yun po ang nais ng Diyos para malaman natin paano ba nabuhay si Jesus Christ dito sa lupa. Paano ba siya sumunod sa kalooban ng Ama? Paano ba ito mangyayari din sa buhay ko? Yun ay una, sampalatayanan mo si Kristo para malaman mo at mabago ka ayon sa kalooban ng Diyos at dito sa lupa ay mabuhay ka ng may kabanalan. Yun po ang nais ng Diyos, na tayo'y maging asin at ilaw ng sanlibutan. Alam niyo po mga kapatid, sa bandang baba po ng chapter 6 ng Matthew, sabi po ni Jesus Christ, Sa verse 24, sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapopuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o kaya ay magtatapat siya sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. So mag-ingat po tayo mga kapatid, ano? Sana naunawaan po natin yung kalooban ng Diyos ayon po sa sulat ng ating Panginoong Kristo sa pamamagitan po nitong Biblia. Sana po, no, kaloobin ng Diyos, maging priority natin ang Diyos sa ating buhay. Kaya nga po sabi ni Jesus Christ, no, nung nababalisa na po yung iba tungkol sa mga bagay-bagay, sabi po ni Jesus Christ, no, sabi niya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Di ba po, sabi ni Jesus Christ yun sa Matthew 6:33. Kaya po sana tayo mga kapatid, ano, alalahanin natin na itong mga bagay na nasa lupa, mawawala po ito. Sinabi po yan ni Apostol Juan, no, sa basahin po natin sa 1 John, no? Puntahan po natin, no? Sa 1 John, sundan niyo po ako mga kapatid, ano, kung meron kayong mga Biblia. Sabi po dito sa 1 John 2, yan. Sa 1 John 2, 16, 15, 16 and 17, sabi po ni Apostol Juan, ano? Sabi niya, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sa verse 16 po, sapagkat ang lahat ng nangasa sanlibutan ay masamang pita ng laman, at ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Ibig sabihin po, hindi po ito, hindi ito yung kalooban ng Diyos na ibigin natin. Kundi sabi po rito sa verse 17, at ang sanlibutan ay lumilipas at ang masamang pita niyaon, datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. So purihin po ang Panginoon, ano? So, binanggit doon ni Apostol Juan, lilipas ito. Pero yung buhay na walang hanggan, mga kapatid, yun po yung pag-asa natin. So tayo po ay manalangin, mga kapatid. Salamat po sa inyong pagsama sa akin sa devotion na ito sa umaga. So let's pray. Lord, sana po pagpalain mo po kami ng inyong karunungan, patawad sa aming mga kasalanan. Naway itong mga pag-aaralang ito Maging malinaw po sa aming mga puso and matransform po kami ayon sa mabuting kalooban nyo na maging mapagpatuloy kami sa pamumuhay dito sa sanlibutan ng may kabanalan. Lord God, salamat sa iyong mga salita. Sana naunawa po namin na magtipon kami ng kayamanan sa langit. Alamin namin yung kalooban mo sa pamamagitan ng pagsampalataya sa aming Panginoong Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Purihin ka, Panginoon, in spirit and truth with the help and the guidance of the Holy Spirit in Jesus' mightiest name. Amen po. So salamat po mga kapatid, no, sa pakikisama sa pag-aaral ng salita ng Diyos at sa pakikinig ng kanyang buhay at totoong salita. Purihin po ang Panginoon. Good morning po and may God bless us all.